Kumusta na? Natapos na ba ang homework mo?
Oh, mahal, sakto. Kakain na tayo. Angela, Marky, tama na yan. Kakain na tayo.
Ay, andiyan ka na po, Papa.
Marky, na masyado ka na nawiwili sa paglalaro ng mobile games. Kapapansin ko sa'yo, hindi mo na napapansin yung paligid mo at nawawala ka sa sarili mo dahil sa paglalaro mo niyan.
Sorry po, Mama. Nagtatalo na po kasi po ako. Kanina ayaw po ako nakatutok sa cellphone.
Tandaan nyo, mga anak, may panahon para sa lahat ng bagay. May panahon para sa pagkain, may panahon para sa pag-aaral. May panahon din naman sa paglalaro. Gayon din, may panahon sa pagpapahinga at sa iba pa.
Opo, Papa, pasensya na po.
O sige, mananalangin muna tayo bago kumain. Marky anak, ikaw na manalangin.
Uy, naku, may bago na namang trending na sayaw. Mama, tara po, gayahin po natin. Dali.
Naku, ikaw talaga anak. Hindi dahil sa trending, gagayahin na natin. Patingin nga. O kita mo, hindi maganda yung pananamit. Hindi rin maganda yung steps ng sayaw. Hindi natin gagayahin yan, anak.
Eh, Mama, ginagaya din po ito ng mga friends ko po eh.
Anak, huwag basta gaya ng gaya sa mga napapanood, ha? Huwag kang maiinggit sa mga friends mo kung nakikiuso sila sa mga trending sa social media. Dapat lagi nating isinasaalang-alang ang mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo palagi sa atin ng pamamahala.
Tao po, magandang umaga po.
Sandali lang, andyan na.
Ka Joseph, magandang umaga po. Magdadalaw at committee lang po kami kina Angela at Marky po.
O siya, teka. Mahal, andito ang mga may tungkulin sa PNK. Dinadalaw sina Angela at Marky.
Magandang umaga po!
Magandang umaga. Oh, kamusta naman kayo? Angela, balita ko exam week niyo nung nakaraan. Kamusta naman ang naging resulta mo?
Mabuti naman po, nakakuha po ako ng mataas na score po sa amin po.
Ang galing-galing naman! Ano sa tingin mo ang dahilan? Bakit mataas ang iyong score?
Nag-review po ako ng maigi, ate. At higit sa lahat, ginawa ko po ang narinig ko po sa pagsamba na dapat manalangin muna po sa Panginoong Diyos po. Kaya mataas po ang aking nakuhang score po.
Tama, tama. Mabisa talaga nagagawa ng pananalangin, kagaya ng itinuturo ng pamamahala Dapat tayong sumampalataya, umasa at magtiwala sa magagawa ng Panginoon Diyos para sa ating buhay.
Eh ikaw, Marky, kamusta ka naman?
Naku, Kuya Diyos, napaka-busy po yan sa gadget. Lately po, pinapayuhan nga po yan ni na Mama at Papa.
Ako, totoo ba yun, Marky? Hindi naman masama na maglibang o maglaro ng game sa gadget, pero dapat ay may limitasyon. Isa pa, kapag lagi ka nakatutok sa gadget, ay nakakalabo ng mata yan. Tsaka hindi ka makapag-focus ng mabuti sa iyong pag-aaral.
Opo, Kuya Josh. Kaya nga, sa family bonding po namin mamaya, sabi ni Papa, nilalaro po kami ng board game. Kaya po ng chess at Scrabble.
Nako, siguradong matutuwa ka sa mga activities natin mamaya, Marky. O siya, oras na ng ating committee. Simulan na natin.